Good morning sa inyong tanan, mga amiga, amigo. Good morning. Ha?
Mga dawaron,
Kon?
Domingo, Martes.
Martes. Martes ito ron.
Mag-duty lagi.
Oh, duty. <laughs> Maligo. <laughs> Nangutana siya kung sarong adlaw kay tuo siya Domingo <laughs> kay wa daw koy duty. <laughs> Unsa kay duty nga nag-prepare na mga nitagbalon. Good morning, Mads. <laughs> Ah, good morning sa tanan. Unsa may imong ikasulti karong kabuntagon?
Kuan, bido din kuto-kuto nga wala ko labako.
<laughs> Nagluod daw iyang kuto-kuto kay wa katabako galaw ga. <laughs> Magkabugoy gyud kayo. Oy. Kaya nagmawa ng ubo. Diha na mo tabako. Mm. Bago ra na siya nahuman og pamainit og kape with kanon.